Good morning, Broker Richard po nagbabalik para sa Real Estate Explorer TV Animated Series. Alam niyo po ba na bukod sa Catalina Lake Residences Bauan, Batangas sa South Area, ay meron din Catalina Lake Residences sa North Area naman? Opo, ito po ang Catalina Lake Residences Orion, or ang iba naman ang tawag dito ay Orion Bataan. Same developer, Santa Lucia Land. Kaya makakatiyak tayo ng isang quality residential subdivision. Gaya ng trademark ng isang Catalina Lake Residences, meron din itong malawak na man-made lake, isang 4.5 hectare lake sa sentro ng subdivision. Located po ang main entrance nito sa malawak na Roman Superhighway, Orion, Bataan, kaya very accessible. Malapit lang din ito sa mga major and basic establishments kasi nga naman along main highway ng Bataan ito located. Example, ang Vista Mall Bataan ay 3.1 kilometers away. Ang Walter Mart Balanga Bataan ay 5 kilometers away. Ang Bataan General Hospital ay 7.3 kilometers away. Ang Balanga Cathedral ay 7.1 kilometers away. Ang Bataan Peninsula State University main campus ay 6.2 kilometers away. At ang famous landmark na Mount Samat National Shrine at ang White Memorial Cross na nakatayo dito ay kitang-kita sa loob ng Catalina Lake Residences Bataan. Di ba malapit lang sa lahat? Kasalukuyan po itong ginagawa. Makikita nyo dito ang current development ng lake area sa aerial video na ito. Ang mga kalsada ay partially cemented na sa Phase 1 at itutuloy na gawin naman sa Phase 2. Katulad ng ibang premyadong subdivision ng Santa Lucia Land, pag natapos ang Catalina Lake Residences Bataan, magiging isang master planned community din ito na may fully landscaped entrance gate with guardhouse, malalawak na kalsada, underground drainage system, electrical facilities, centralized water system, at mga shaded trees and mercury lamps along the roads. Kung presyo naman ang pag-uusapan natin, as of July 10, 2024, ang Phase 1 price ay 10,500 per square meter. Ang Phase 1A at Phase 2 naman ay 10,000 per square meter. Meron pang natitirang mga premium lots na tinatawag nilang lakefront. Ang presyo naman nito ay 21,500 per square meter. Ang mga sukat ng mga lote dito ay magsisimula sa 120 square meter at 150 square meter. Kung gusto niyo naman ng mas malaking lote, pwede naman kayo bumili ng magkakatabing lote. Sa lakefront lots, ang mga sukat ay 300 square meter hanggang 359 square meters.
Para sa payment terms naman, 20% ang required down payment. At makakatanggap ka pa ng additional discounts basta mabayaran mo ang down payment within 7 days from reservation date. Para sa 80% balance, available ito gamit ang in-house financing, meaning diretso na ang bayad sa developer. Wala nang third-party financing, so less ang documents na need mo isubmit. Pwede itong bayaran ng 3 schemes. Number 1, payable in 3 years, no interest. Number 2, payable in 5 years with 14% interest per annum. At number 3, payable in 10 years with 14% interest per annum. By the way, sa 5 or 10 years to pay, yung first year monthly amortization ay interest-free, so malaking savings din yon. Isa na naman itong magandang investment area para sa inyong naghahanap ng bago or future dwelling ng inyong future home. Halika na, schedule na natin ang site tripping para makita mo na ng personal ang ganda ng Catalina Lake Residences, Orion, Bataan. Contact me now sa mga cellphone numbers at details na nakalagay dito. And please like and subscribe my YouTube channel at Real Estate Explorer TV for more updates. Thank you!